Cellphone. At ibibigay namin to sa inyo. Pwedeng pick up ngayon kung malayo naman kayo. Pwede naman ipadala sa mga courier na pwedeng magdala dyan sa inyong mga lugar. Ngayon, kung mas malapit lang kayo dito, mas maganda siguro na kayo na lang mismo ang pumunta dito sa paresan ko para ma-pick up ang, ang inyong mapapanalo ng cellphone. Alright, dahil marami na, marami na nagsabing yes, umpisahan na natin. Dito sa box na to ay meron akong sinulat. Hulaan nyo kung anong nakasulat sa papel. Pag kayo ang nakahula sa nakasulat, kayo po ang tatanghaling winner ng brand new cellphone. Ready? Dahil ready na kayo? Marami ng comment ng yes. Timer starts now. Ano kaya? Dalian nyo, galingan nyo. Related lang to dito sa parisan ko, guys. Yun lang ang number one clue. Yung nakasulat dito, nandito lang sa parisan lahat. Related. Sa Diwata Pares Overload.
Pwede kayong lumipat kay Diwata.
Ayan guys, dito po tayo manunood sa Diwata Pares Over Fan page. Dito tayo pipili. Driver license is no. Piso para sa underrice ng aso, no. Disposable fork, no. Hello po, good morning. Patimpla naman ng kape, Pacquiao. Pacquiao, patimpla naman ng kape. Patimpla ng kape, Pacquiao. Ticket, hindi. Kalan, hindi. Registration, hindi. Naku, dalian nyo. Chef, hindi po. Unli rice, hindi. Basta related lang dito sa parisan. Okay, clue number two. Ready?
Pwede kayong lumipat kay Diwata.
Clue number two.
Page niya mismo.
Bukod sa Diwata Pares ay, ano pa ang mayroon kay Diwata? Clue number two. Oh my God. Kakain na tayo? Bukod sa Diwata Pares, ano pa ang mayroon kay Diwata? Okay. Tasa, hindi. Liempo, hindi. Sikinjoy, hindi. Riker, hindi. Ang Riker ang nag-riker ng motor natin kaya nandoon naka-impound. Hindi natin matubos, wala tayong igiba ng tubig dahil bukas pa natin matutubos yan Monday. Okay guys, bulalo hindi. Ganito, wala pang nakakahula guys ha. Make it sure lang once again na nakapalo kayo dito sa ating Diwata Pares over fan page. Dahil kung hindi, tas kayo nakahula, sa iba natin ibibigay. Okay. Clue number three. Clue number three na tayo guys ha, kasi wala nakahula. Bukod sa Diwata Pares, mayroon ako ditong tindahan. Ang tanong, ano ang pangalan ng tindahan na bukod sa Pares ni Diwata, may tawag akong tindahan na yan, may tawag ako. Mag-comment na kayo dito, bilis. Ito yung tindahan na binibilihan ng kape, sigarilyo, mga soft drinks. Kailangan po talaga makita ko kung tama talaga ang inyong sagot. Alright?
Ito yung tindahan na binibilihan nyo ng kape, sigarilyo, kindis, mga soft drinks. May tawag ako sa tindahan na yan. Bulalo hindi. Tindahan nga siya eh. Ayan, ayan, may nanalo na tayo. May sumagot na. Wait lang, ipin muna natin. Ang nakasagot ay walang iba kundi si... We have a winner ng brand new cellphone. Congratulations! Ang tamang sagot ay... Ang nakasagot si Rilin. Ang tamang sagot ay Diwata Mini Mart. Na na kung saan ito yung blinag ko dati na pinangalanan ko siya ng Diwata Mini Mart. Kaya naman, congratulations Rilin, at ikaw po ang winner ng cellphone. Paki-P M po, pa-screenshot na lang. Tapos, i-comment mo dito sa live natin para mapansin namin, makita namin na ikaw ang winner ng brand new cellphone. Ngayon, Rilin, kung taga rito ka lang at malapit ka lang dito, pwede mo siyang puntahan dito na una para maklaim mo ang inyong cellphone, para makuha mo na at para mapag-picture tayo. Alright? Once again, dahil maraming nanalo, congratulations to all winners simula kahapon hanggang ngayon. Dahil limang cellphone yung pinamigay na natin at mayroon pa si Madamian ng pa-GCash. Thank you so much, Alex. What can you say about people supporting Diwata Pares, of course, supporting me and Heart Vlogs and your wife, and uh, supporters to all our channels, uh, support to your channels, uh, Alex Grisel. So what can you say about people supporting us? Come on now, can you give me a message to us?
Message, the people supporting us, you ready for this? The people supporting us are the best people in the world!
Oh, I'm so very touching, Alex. My gosh, I wanna hug you, Alex. Amen. <laughs> Ayan, maraming salamat. Dahil dyan, hindi pa tayo tapos, kanta muna tayo. Music. Asan ba yung music? Mag-music muna, last song na lang to kasi matatapos ang live natin. Once again, maraming salamat sa mga winners. Maraming salamat sa mga nanalo. Congratulations hanggang sa muli. Abangan nyo lagi ang Diwata Pares Live. Mamimigay kami sa inyo ng mga pa-pricing. Kailangan we dance na. Come on, everybody dance! Sayaw, sayaw!
Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nangigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors, kanyang Tulungan, lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Dati patambay-tambay lang ang beauty ko sa may tulay. Doon ako ay nangarap, sa sipag ko ay natupad. Mga tindero, tindera, sa lahat ng manininda, huwag mawalan ng pag-asa. May awa din ang Diyos Ama. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Ngayon lahat ay nagbago, vendor naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang buhay nyo. Kaya wag nyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang. May puso ding nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Na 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 La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Diwata Pares Overload! Maraming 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 salamat po sa mga taong nanood and congratulations sa mga nanalo sa live ng dalawang cellphone at siyempre sa mga pajikas natin. Thank you so much sa mga winners. Abang-abang lang lagi kayo sa live natin dahil lagi tayong magbibigay sa masugid natin mga followers dito sa ating social media account ng mga pa-pricing sa abot kaya lamang po ng mga kaya ni Diwata. Maraming salamat sa inyo everyone at magandang tanghali po. Bye!
Wow, wow, wow. What a party, what a party. What a performance.